Hello everyone, good morning. So andito ngayon ako sa Barangay Julita, Libacao, Aklan. So kung maalala niyo guys, nitong nakaraang last Friday ay ito po yung inisprehan namin na puro virus yung dahon, yung namumuti yung dahon. So ngayon ay pang-anim na araw na at ito ay kung makikita nyo ay wala na yung mga kulay puti na dahon sa dahon ng palay. Bali nag-improve na, bali naka-recover. Yung ginamit namin ay isang lata lang kasi nga yun yung natira sa palayan ko, yung isang lata. Kaya po namin tinisting dito para masubukan na gamutin yung mga punggos sa dahon ng palay. So ito na, meron na pong resulta. Nawala na yung mga kulay puti sa dahon ng palay na kumakain ng mga virus sa dahon ng palay. So ang sabi ko sa nagtatanim dito ng palay ay kailangan ay tanggalan ng mga damo yung palay. Kung makikita nyo po yung mga medyo kulay itim sa gitna ay mga makakapal na damo. So kung mapapansin naman ninyo yung walang gaanong damo, ayan ay kulay berde yung dahon at saka okay na po yung tubo. Kung, kung makikita nyo nitong nakaraang Friday ay dito banda ay puting-puti yung mga dahon ng palay. Pero sa ngayon ay ito na, naka-recover na. So kailangan ay ma-follow up ito ng dalawang lata na ano, Grower's Bet, dalawang lata sa sardinas para maging okay yung fast recover. At kailangan ay matanggalan ng damo kasi maraming damo dito sa palay na nakahalo.